Nagkabalikan na nga ba? John Estrada at Priscilla Meirelles, magkasamang namataan sa Singapore. John Estrada at Priscilla Meirelles, namataan sa Singapore Grand Prix dalawang buwan matapos ianunsyo ang kanilang problema sa relasyon. Kasama nila ang celebrity friends na sina Aubrey Miles at Troy Montero, pati na rin ang ilang non-showbiz na kaibigan. Sa mga larawang ibinahagi, makikita sina Estrada at Meirelles na magkasamang nakaupo sa likod ng sasakyan at kasama ang mga kaibigan sa Paddock Club ng Singapore Grand Prix. Pero nagbalikan na nga ba talaga sila, o isa lang itong pagkikita ng magkaibigan? Ano kaya ang ibig sabihin ng kanilang pagsasama? Bagaman nakita silang magkasama, hindi pa rin malinaw kung nagkaayos na sila dahil hindi sila nakitang malapit sa isa't isa. Sa isang video na ibinahagi ni Miles, sandaling nakuhaan sina Estrada at Meirelles na kumakaway sa kamera, ngunit hindi bilang magkapareha. Agad namang tumugon si Meirelles sa mga espekulasyon at nilinaw na ang kanilang presensya ay may kinalaman sa trabaho. Sinagot niya ang isang komento ng fan na nagsasabing, “Work lang po. It's only for work." Tunay nga bang trabaho lang ang kanilang pinagkakaabalahan, o may mas malalim pang dahilan sa likod nito? Nagbahagi rin sina Estrada at Meirelles ng magkahiwalay na mga larawan mula sa event sa kanilang social media, dahilan para mas lumalim ang mga tanong tungkol sa estado ng kanilang pagsasama. Ang kanilang paglitaw na magkasama, ngunit hindi magkalapit ay nag-iwan ng tanong sa mga tagahanga kung may pag-asa pa ba para sa kanilang pagbabalikan. Simula na nga kaya ito ng bagong yugto, o isa lamang itong paalala ng kanilang distansya? May pagkakataon pa kaya para sa bagong simula o isa lamang itong patunay ng kanilang hindi pagkakaintindihan? Kamakailan lang ay naglabas ng sama ng loob si Meirelles laban kay Estrada. Sinabihan itong mukhang very divorced nang makita ito sa Boracay kasama ang umano'y kasama. Nag-live din ang beauty queen sa social media at sinabing sobra na, na tila nagpapakita ng kanilang pagsasama na nasa bingit na ng paghihiwalay. Paano kaya naapektuhan ng mga ganitong pahayag ang kanilang relasyon? Makakaya pa kaya nilang lampasan ang mga isyung ito? Sinabi naman ni Estrada na nagkasundo silang magpahinga at mag-mutual break, isang bagay na itinanggi ni Meirelles. Ang magkasalungat na pahayag na ito ay nag-iwan ng maraming tanong sa kanilang mga tagahanga. May pag-asa pa kaya para sa kanilang pagbabalikan o tuluyan na silang nag-move on? Paano kaya nila haharapin ang kanilang mga buhay mula ngayon? Naghihintay na lamang ang publiko sa susunod na kabanata sa buhay ng mag-asawang ito.